Yo, sa good morning, good morning, good morning mga katoyong dyan, syempre. <coughs> Excuse me. So, nandito ulit tayo on duty dito sa base natin ng USAR, MDRRMO, syempre. So, operation ulit kami regarding dun sa nalunod. So, pang 6 days na ngayon nung taong missing doon sa C6 sa may bandang lawa ng C6 sa may flood control. Eh, operation uli kami, prepare uli ang mga tropa ng gamit para i-retrieval. So kasama uli natin ang Philippine Coast Guard, Barangay San Juan, tsaka MDRRMO. So prepare tayo kasi lulusong na naman tayo sa tubig ngayon. So guys, mga katoyong, follow my page syempre. Update namin kayo dun sa retrieval na gagawin namin, search and rescue retrieval dun sa missing person, sa nawawalang person. So let's go! Tara! So, good afternoon. Continuous tayo sa search natin. Second attempt namin to. Time check is 2 o'clock PM. So, kasama natin ang Barangay San Juan. Mga mangingisda nating mga swimmer. Ito, kasama natin mga tropa. So, pahila muna tayo kasi maraming kangkong dito. Hindi na tayo mag-start ng ating outboard sa gitna. Kasi doon yung malalim para hindi sumabit yung outboard, yung LC sa mga kahoy-kahoy. So search ulit tayo, puntahan na natin lugar na area na kinapaglubugan. Balik ulit tayo. So update ulit namin kayo. So ayan si Manong, hinahawi ni Manong daanan. Yan, so mga katoyong, nagse-search pa tayo. Continuous pa rin ang search natin. Kubo, giniba na ng hangin. Malakas ng hangin.
Yan, dito kami, papahinga lahat.
Ano? Makuha na tayo? Makuha tayo kangkong.
Papahinga kami lahat kasi Mainit.
Ano, ano? Magandang kangkong.